Mga pinamili ko sa palengke. Tapos ito, mamaya ko na to sila ano yun. Linisin ko muna yung mga pinamili ko. Ilagay ko sila sa Ang galunggong ngayon, one sixty ang kalahati, ah, one thirty ang kalahati. So, two hundred sixty ang isang kilo. Request kasi yung anak ko, galunggong daw. So, tinanong ko sa galunggong. Lagay natin dito. Separate siya, lagay sa ref. So, sa ibang araw pa siya lulutuin. So, siguro na lang para hindi masikip sa ref. Sa freezer. So, ganun na lang. Tapos yung isda. Yung isda naman ang lilinisin ko. Yung galunggong. Yung galunggong naman ang lilinisin ko. Palengke. Hindi pa siya masyadong ano. Meron pa rin tayo nakukuha na mga ganito. Ayan. May mga ganyan pa rin na hindi naaalis. Kaya, gusto ko kasi ma-open yung tiyan para malilinis yun ng mabuti.
Mahal ang galunggong, two sixty isang kilo. Yung anak ko kasi na-miss daw niya ang galunggong. Tapos magagata ako ng langka. Gagawin ko sa langka, pakukuluan ko muna siya. Nagsasaing ako ng maaga. Tapos, magsasabaw ako ng isda. Lalagyan ko ng... Pagpiprito ko muna siya, lagyan ko ng malunggay. Gusto ko may sabaw. Ulam ko ngayon lunch. Nagugutom ako. Ito, ilalagay ko sa... Lagyan ko na siya ng asin para ano. Ito, ipiprito ko na. Okay na siya. Ito naman, ano ulamin ko ngayon. Lagyan ko na siya ng sabaw. Piprito ko muna bago ko siya sasabawan. Guys, ilalagay ko na sila sa ref. Sa freezer. Ilagay ko na. Oh. Ayun o, yun ang laman ng freezer namin. Sa ngayon, ito na, ito pa. Ito lang muna laman. Yung pinamalingke ko. Hmm.
Ito yung cake. Ilalagay ko yung gulay. Pang kangkong lang. Kasi yung, tsaka yung gata pala. Ay, naku, nabos. Yun man. Yun man nais pagkaano ng batang yun ah. Ano ko. Bumili ako ng ano. Ano kailangan ko? Bumili ako ng laurel. Ubos na yung laurel sa pangsigang. Mamaya. Yung durog. Yung dagdag din ako ng durog. Eh dahil, namin. Kaya sa bumili kami sa palengke ng mga kailanganin mo dito. Total namalengke ka na rin lang naman. Bilhin mo na. Ano yung pambili ko? Ayan. Budget. Limited budget tayo ngayon. Uh, malunggay malunggay malunggay. Nilagay ko sa sabaw. Gusto ko magsabaw ng isda. Tapos meron akong sayote na nasa ref. Ngayon lang siya magagamit. Parang umano na siya. Pero pwede pa naman. Ihalo ko siya sa sabaw. Nakaramdam na naman ako ng gutom. Pwede ito.
Ihalo ko po talaga siya para, para hindi siya mag ano. Kung sa Bisaya pa, hindi siya magdukot. Diba? Okay naman. Ito, ito mga gamit tong sayote na to eh. Alam niyo po, gusto ko po magtanim ng mga gulay. Kaya lang, yung pwesto namin, hindi kami na, hindi kami nasisikatan ng ano. Hindi kami masyadong nasisikatan ng araw. Kaya, paano ka magtatanim? Eh, yung tanim, kailangan may araw yun eh. May sikat ng araw. Yung mga halaman ko, nabubuhay sila kasi yung halaman ko dito, yung mga tanim ko na halaman lang, hindi naman halaman pagkain. Nabubuhay sila sa kahit na ano, kahit na hindi sikatan ng araw. Kaya ang mga gulay, pag maghalamang gulay ka, kailangan niya ng sikat ng araw. So, hindi ka makaka, ano, ng sikat ng araw kung walang araw. Kailangan ng sikat ng araw. Pagka nag-garden ka ng vegetable, na kailangan pa rin talaga ng sikat ng araw. Banana. Yan, yan na po yung pang ano ko, sabaw. Paminta po yan na durog yung nakikita ninyo na ano. Na ano na rin. Pakuluan ko na siya. Tapos luto na yung isda ko. Ito lang kasi yung hahalo ko. Kasi ako lang naman po ang kakain. Hahalo ko yung isa. Tapos yung dalawa, yun na yung bali ulam ko. Ayan.
Hugas bigas po yan. Yan po ang pinahalo ko, hugas bigas. Yan. May sinama ko na yung sayote. Paka, pakuluin mo muna. Pakuluin mo na siya pag medyo malambot na, saka ilagay yung isda. At saka itong malunggay. Yan, may malunggay. Ilagay siya pagka kumulo na yung ano, paglaluto na medyo yung sayote. Yan sa aking sabaw. Yan. Tapos, meron akong ito, isang piraso sili para may lasa. So, yan po ang aking ulam for today, lunch. July thirty-one. Last day of July. Luna, hinaan natin ng konti para hinahinay lang yung kulo niya hanggang maluto yung sayote. Para mailagay ng ibang ingredients. Yan. Ito na yung ano guys, sayote. Ilagay ko ng isda. Isang piraso lang naman yun. Para sa akin lang. Tikman natin kung okay na. Kung kailangan pa ng patis. Konting asin. Yan, tama na po yan. Para hindi malamog ang malunggay. Yan. Okay na po yan. Muna tayo guys. Luto na yung niluto ko. Yan. Ako lang po mag-isang kumain siyempre. Solo. Lagi naman akong solo. Solo flight. Yan. Kain tayo. Kain, kain na. Kain na. Pusa. Pusa ko. Ang ano, ulo. Kain ka ninyo. Ganito po talaga ang oras ko ng kain. eleven. Hmm. eleven thirty. Ganitong oras po nagugutom na ako.
Itong ulam po, okay na ako. Mm-hmm. Hindi kasi ako nag-dinner kagabi. Hindi masakit yung sakit na naman yung mga galagid. Hirapan akong kumain. Hindi nga nagutom ako. Mm. LAY-OY. Itong isda.